Masamang masama ang loob na itong si Marcoleta. Nga naman, um, sa maiksing panahon na hinawakan niya ang committee na, na yon, ito nga, yung Blue Ribbon Committee, mukhang um, naging kumpiyansa siya. Nalunod sa kapangyarihan. Siguro inisip niya, ang dami kong pwedeng iligtas dito. <laughs> Alam mo yan, Mister Marcoleta, sa sarili mo, na ang pinakamaraming sangkot dito sa kontrobersya ng flood control projects na ito ay mga D D S na politiko rin. Mga nasa paligid ni Digong. Baka kasama kayo dyan. Hmm. Tignan nyo naman, sa Senado pa lang, sino ba ang mga pinangalanan? Diba? Mga uh, kaalyado ni Digong, diba? Mga senators for Duterte. Oh, ilan lang yon. Eh, paano kung, paano kung um, tuluyan na nga na magsalita ang mga Discaya doon sa sinasabi nila na uh, sangkot nga ng mga politiko? Kasi ang sinabi ng mga Discaya, ilan lang. At talagang nakakapagtaka na, na, na bakit uh, twenty twenty-two onwards lang ang kanilang nabanggit. Meron, meron at meron daw nangyari uh, na usapan bago pa man etong investigasyon na ito. At sa tingin niyo po ba ay hindi yan, hindi yan mararamdaman, sabihin na natin, ng mga senators na may totoong or na may positibong layunin dito sa investigasyon na ito? Kaya ayan, ayan po ang nangyari. Palitan ng liderato. <laughs> Pasensya kayo at um, uh, lagapak, kung tutuusin, lagapak kayo ngayon. Ano ho? Siyam na lang kayo. At umaasa kayo na sa mga susunod na araw ay mababaliktad muli ang sitwasyon. Hindi ganun kadali yan. Dahil siguro ang taong bayan na ang magpapasya, ang taong bayan na ang um, maghuhusga doon sa mga senators na agad-agad naman nasasapi sa inyo. Hindi naman ganun katanga siguro yung mga senators na nasa majority ngayon. Ang totoo daw kasi neto, ang target or ang pinakapakay ay si Marcoleta. Yan daw ang pinakapakay at ang pagkakatanggal nga ni Senate President Chiz Escudero ay tila ba collateral damage lang daw. Pero ang gusto daw talaga nilang maalis sa pwesto ay eto ang si Marcoleta. Hmm. Masakit yan para sa iyo, Marcoleta. Lalong masakit dahil bulilyaso ang plano mo na gawing state witness ang mga Discaya dahil, dahil may plano pa kayo bukod dyan. <laughs> Oh, di ba? Guilty ka daw kasi, Mister Marcoleta.
Alam mo sa sarili mo siguro daw na biased ka kaagad, biased ka na bilang B R, B R C chairman, kaya mo nasabi yung mga ganito na ang pakay ay ikaw at si Senator or Senate President Chiz Escudero ay collateral damage lang. Pareho lang naman daw kayo. Pareho lang daw, daw naman kayo ng mga protectors ng mga mandarambong sa kaban ng bayan. Kaya nararapat lang na tanggalin kayo sa pwesto. Yan. Nakakatuwa na kahit papano, uh, yung mga senators na nasa majority ngayon ay mukhang uh, talagang, talagang ligtas, masasabing safe na, 'di ba? Dahil wala eh, wala namang mga history ang mga yan. Wala, wala silang mga nakaraan. Uh, kung ang pag-uusapan ay corruption, kung pag-uusapan ay pandarambong, kung ang pag-uusapan ay katiwalian. Pero tignan nyo naman yung nasa hanay ng mga minority ngayon. Lahat kayo. <laughs> Lahat kayo may nakaraan.